Binago po ng organikong pagsasaka ang aking buhay. Parang nagkamali yata ako ng profession kasi andito lang pala ang pera sa lupa. Nandoon yung heart mo sa organikong pagsasaka, kikita po talaga kayo. In the long run, hindi yung abrupt lang po. Go, go lang po organic. Ako po si Glo Mojica, 55 years old, taga Alfonso, Cavite. Ako po ay isang registered medical technologist and a proud farmer ngayon. OFW po ako, 12 years sa abroad. Kaya lang po, nag-decide na po akong umuwi kasi na-stroke po yung husband ko. Nag-struggle po ako kasi hindi ko po alam kung anong nature ng job na pwede kong i-adapt dito sa Philippines. Parang ang hirap na habulin yung kita mo sa abroad kaysa dito. Nakausap ko yung biyanan ko, siya yung nagsabi sa akin na may konti namang lupa, baka magustuhan mo. So I started planting mga kung ano-anong veggies. Hindi naman para kumita, kundi for our own consumption. Since then, hindi ko po talaga na-try na ano ng mga synthetic farming kasi as a medical technologist, there is an adverse effect later doon sa ating katawan. At isa pa rin po na naging advokasya ko is to heal the land. Yung vermicomposting, doon po talaga na-focus yung ano ko, yung mga manure. Kaya kumbaga kahit yung mga damo na kinakat or mga saha ng saging na kinakat, doon na po namin kinukompost. Para hindi na po ako bibili ng vermi. Yon. Kaya nandito na po sa farm yung aming kailangan. Nakakabenta din po kami ng vermi sa kapwa farmer. Salamat sa Department of Agriculture na bigyan din po nila ako ng concoction house na nagagawa din po kami ng mga concoctions namin. Nakaprogram na po yon. Usually na tinatanim po talaga namin is bahay kubo. Kasi po ito po yung pagkain na madali dito. Kasi ang market po namin, aside from sa palengke, dito po ang community, dito na po sa amin bumibili. Hindi po ibig sabihin pagka-organic, di ba sabi nila ang mahal. Hindi po. Kasi Since na ang seeds naman po ay nababahagian din po tayo sa ating Department of Agriculture, na yun po din ang aming tinatanim, maka-avail sila ng free from any pesticides na harmful to our health. Aside po sa mga equipments, seeds, lahat po ng tulong ng DA na binibigay sa mga farmers, napakalaking factor din po ang Department of Agriculture if ever na meron kaming overproduction ng aming commodities, sila po yung humahanap ng market para dun sa aming mga commodities. Sila po yung nagmamatch dun sa aming produce. Binago po ng organikong pagsasaka ang aking buhay sa marami pong aspeto dahil po yung kinita ko abroad ay hindi ko po matagal na ano po, matagal ipunan po yon. Unlike here, once and for all naman po talaga, ang farming, hindi ko po pwedeng sabihin 100%, hindi po. May mga failures. Kaya lamang, yung kinita ko po sa pagsasaka, hindi po siya pwedeng i-compare doon sa profession ko as a medical technologist. Sabi ko nga po, parang nagkamali yata ako ng profession kasi andito lang pala ang pera sa lupa. Napaka-enjoyable din po, laborious lang po ang organikong pagsasaka pero it's enjoyable. Dito po sa organikong pagsasaka, gusto ko po talaga, meron po akong advokasya dito sa mga out-of-school youth na matulungan sila, ma-impart yung knowledge ko about organic agriculture sa aking kapwa magsasaka. Kailangan ingatan natin mainly yung soil kasi kailangan natin patabain ang ating soil. Tayo din po ang aani dun sa ating ginagawang yan. At sa mga bata, gusto kong mapulot nila kung ano ang importansya ng pagfa-farming, especially organic farming, kung gaano ito ka-beneficial sa ating katawan na free from diseases. And to DA, thank you, thank you, thank you talaga. Maraming salamat sa inyo. Sa inyong lahat na nag-mentor sa akin, yung walang sawa na suporta sa inyo, napakalaking tulong po talaga. Maraming salamat po. Ako po si Glo Mojica, nagpapatunay na sa kabuhayang OA, kinabukasan okay.